Tigilan mo na yung budol-budol galing sa Davao. Yung pananaw naman ninyo, ginalang naman kayo, di ba? Masyadong maaga naman ninyo yung gusto ipagbagsak isang uh, rehimen ng President Ferdinand R. Marcos Junior At sa pamilyang Duterte, siguro konting galang naman sa ating uh, mahal na presidente at saka pamilya niya. Sinabi din niya eh, di ba? Di ba? Pinag-usapan niya kanina, drugs. Nagbigyan daw siya ng tatlong buwan. Eh, anim na taon eh. Ang daming-daming drugs pa rin. At yung nangyari dyan, ang dami ng pinatay. Uulitin ko, tigilin mo na yung budol-budol niyo. Unang-una, baka nahirapan naman talaga si President Duterte kasi yung plataforma, kaya nanalo siya, ay uh, federalismo. At yan, hindi lang yung uh, amendment ng economic provisions. I- ipagbabago yung buong sistema ng government. Mukhang hindi niya nakayanan. Eh ngayon na lang may nag-uunsad na magandang uh, uh, move for charter amendments, eh, baka nakikita niya na yung hindi niya magagawa, baka mangyari na ngayon, kaya baka sinisiraan niya. Pero at, at the very least, yun ang sinasabi ko, baka binubudol-budol din tayo noon. Diba? Kasi sinabi niya, yan ang basehan kung bakit siya naging presidente. Wala naman siyang ginawa na maayos. Sinabi din niya eh, di ba? Di ba? Pinag-usapan niya kanina, drugs. Nagbigyan daw siya ng tatlong buwan. Eh, anim na taon eh. Ang daming-daming drugs pa rin. At yung nangyari dyan, ang dami ng pinatay. Kaya mag-isip-isip na lang muna siya. Uh, they say those who are in glass houses should not cast stones. Baka hindi niya alam na marami siyang kakukulangan, di ba? At sa pamilyang Duterte, siguro konting galang naman sa ating uh, mahal na presidente at saka pamilya niya. Yung pananaw naman ninyo, ginalang naman kayo, di ba? Masyadong maaga naman ninyo yung gusto ipagbagsak isang uh, rehimen ng President Ferdinand R. Marcos Junior Very popular siya. And he was elected with a bigger mandate than the former president. Kaya igalang naman natin yan. Yan po ang mandato ng taong bayan ng Pilipinas. Yung mga naririnig galing sa Davao, at sana naman hindi ganon naman talaga ang uh, sinasabi, kaya hindi maganda at uh, unang-una uh, labag yan sa usapan na yung, ano, yung nagkakaisa yung bansang Pilipinas, uh, yung vice presidente, tiga Davao, anak, anak mo yan, uh, Mister Former President, Mayor Baste, kapatid mo yan. So, Unless uh, we have uh, proof na yung mga aligasyon ninyo na kung bakit nananawag ka dyan sa ating mahal na Presidente, President Ferdinand R. Marcos na bumaba sa pwesto, sana mag- mag-isip-isip muna kayo, mag-isip muna kayo at uh, ilabas mo yung mga pruweba kasi alam natin hindi totoo yung mga sinasabi ninyo. Walang katotohanan yan. Di ba? Si Mister Former President sabi na sa drug list, na-check natin, never, never uh, si President Ferdinand R. Marcos ay nailagay sa drug list. Kaya hindi ko alam kung nag-i-istorya, istorya ka na naman. Tigilan mo na yung budol-budol galing sa Davao. Please lang. Uh, dapat magkaisa ang buong Pilipinas. Baka meron kayong mga concerns or issues na kailangan iharap mo yung yung batas na baka na ilabag mo yung sa administrasyon mo. Pero tigilan mo na lang yan kasi yung Pilipinas nagtatrabaho ng maigi at nakikita ng buong mundo nagkakaisa na ang Pilipinas. Kung kayo lang dyan sa Davao ay gumagawa na lang ng mga istorya. Uulitin ko, tigilan mo na yung budol-budol nyo. Diba? Dapat uh, seryoso na tayo at uh, igalang na lang natin ang ating presidente ng trabaho ng maigi, masipag siya at talagang tinatrabaho niya yung magandang buhay para sa mga Pilipino.